So good afternoon, mga idol, no. So karon, mga idol, is manglaba ta og bedsheet, towel ug habol, mga idol, kay murag labhonon na gid siya, mga idol, no. So diha, mga idol, akong gi unang bedsheet, then mga sapatos, mga idol, labhan po nato apil atong mga sandal. Then diha nang butang kog powder, mga idol, Surf powder, butang og tubig. Dayon pagkahuman, mga idol, butangan na pud nato og tubig, then pagkahuman atong pabulaon, mga idol. Dayon una atong labhan is ang habol, mga idol, para inig habol nato humot, mga idol ba. Diha, mga idol, atong kushan, mga idol. Dayon towel na pud, mga idol, kushan nato siya. Dayon <coughs> kushan nato siya, mga idol. Dayon pagkahuman ana, mga idol, is ang bedsheet na pud, mga idol, atong brasan. Then pagkahuman kushan nato, mga idol, no, kay murag hugaw na gid na siya. May nang nindot nang ato ang higdaanan nga humot, mga idol, kay lami kay atong katulog, mga idol. Diha, mga idol, akong gibrasan, mga idol, then pagkahuman kushan pud nako na. Diha, mga idol. Dayon diha, mga idol, ato nang gi human na siya kuso or and then diha, mga idol, ato na pong brasan atong sandal. Then diha, mga idol, ato nang banlawan ang ato ang gilabhan nga mga diri, mga idol, manghalay na ta, mga idol. Ato nang ihalay samantalang init pa, mga idol, atong plaster para mauga-uga pod siya, kay sa take time naman ta makapanglaba, idol, kay buntag sayo ta manglaba, piki man sa oras. Diha, mga idol, tong kuan. Dayon sunod akong ihalay, mga idol, is ang habol, mga idol. Ano, mga idol, atong kuanan, mga idol, atong halay ug <coughs> siya, mga idol. Og maayong hapon, mga idol, ug diri kutob akong video. Thank you for watching. Bye bye.